Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko pong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, yung aking mga subscribers, even yung mga nanonood sa ibang bansa, and also yung mga sharers ko at yung mga nasa comments. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Now, ang ating pag-uusapan ngayon is about Christian growth, yung paglago. Alam niyo po mga kapatid, yung Christian growth ay napakahalaga sa buhay ng isang mananampalataya dahil ito po yung proseso ng paglago sa pananampalataya, pag-unawa sa Diyos at paglalakad ayon sa kanyang kalooban. Mayroon po tayong mga mahalagang dapat maunawaan sa Christian growth. Ang una po, dapat mong maunawaan ang iyong simula bilang baby Christian. Hindi ka po magsisimula sa pagiging matured Christian or lumalago. Nagsisimula po tayo sa pagiging baby Christian. Pag bago ka pa lang na mananampalataya, baby Christian pa ang tawag sa'yo. Hindi rin ito nasusukat kung gaano ka nakatagal dahil maraming hindi lumalago sa Panginoon. Hindi porke matagal ka na sa mission, sa ministry, or sa simbahan, matagal ka nang nagbabasa ng Biblia, nananalangin, ay malago ka na. Hindi rin sukatan mga kapatid kung gaano katagal o ang edad mo. Pag baby Christian, may gawi na tulad ng bata. Diyan mo po yan makikita. May ugali na tulad ng bata. Alam naman natin na ang baby Christian ay madaling madala. Madaling panghinaan ng loob. Hindi consistent. Diba? Pabago-bago ang pasya sa paglilingkod. At madaling magtampo. At hindi pa matatag sa pananampalataya. Mayroon ka bang karanasan or nararamdaman kapatid na ganyan? Na madaling panghinaan, hindi ka consistent sa paglilingkod, madaling masaktan, magtampo. Now, mga attitude po yan ng pagiging baby Christian. Marami pang hindi nauunawaan sa buhay. Kaya nga minsan, madali tayong magtampo, madaling magalit, o minsan panghinaan ng loob dahil kulang pa tayo sa kaalaman, kulang pa sa pag-unawa sa mga bagay na espiritual. Kaya nga sinasabi dito sa Hebreo 5:12 at 14, dapat sana'y mga tagapagturo na kayo. Subalit hanggang ngayon kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin tungkol sa mga salita ng Diyos. Dapat sana'y kumakain na kayo ng matigas na pagkain, ngunit hanggang ngayon gatas pa lamang ang inyong kaya. Ibig sabihin, ang proseso ng pagtuturo ay hindi yung mga hard na teaching, di ba? Yung mga doctrinal, dahil hindi pa nila nauunawaan. Maraming mga dapat pang pwedeng ituro, iproseso sa kanila yung mga basic na teaching lang muna. Kasi baka hindi nila kaya at hindi nila maunawaan yung mga malalalim na katuruan.
Sabi nga sa verse 13, ang sanggol pa ay nabubuhay sa gatas at kulang pa ang kaalaman sa salita ng katwiran. And verse 14, ang matigas na pagkain ay para sa may sapat na gulang at marunong nang kumilala ng mabuti't masama. Di ba mga kapatid, sa teaching may panahon, may pagkakataon na may rebuking na dyan. Di ba? Pag-correct sa mga pananampalataya mo, sa mga paniniwala mo. Minsan, yung iba ayaw magpa-correct, ayaw magpaturo dahil marami pang mga paniniwala na hindi pwedeng iwanan. So, ibig sabihin, hindi pa nga talaga na iintindihan yung mga mahirap na katuruan. Di ba? So, kailangan doon lang muna sila sa katuruan na madali nilang maintindihan. Ganun po sa baby, sa isang bata. Kaya ang sabi nga ng Biblia, dapat sana'y mga tagapagturo na kayo. Subalit hanggang ngayon, kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin tungkol sa mga salita ng Diyos. Yan po ang mga baby Christian. So pangalawa na dapat nating maunawaan tungkol sa Christian growth, dapat mong maunawaan na mayroon kang mother na mangangalaga. Yan po ay ang iglesia. Ibig sabihin, after kang maborn again, automatic mayroon kang spiritual family, ang iglesia ng Panginoon. Tulad lang yan ng ipinanganak tayo, hindi naman ibig sabihin na nang mailuwal tayo, wala tayong parents. Mayroon po tayong parents, mga kapatid. Ibig sabihin, automatic membro tayo sa isang family. So ang iglesia po ay mayroon po yung lokal upang magiging tirahan mo, bahay mo, at magulang mo. Kaya doon ka pumapasok, doon ka nakikipagtipon, nakikipag-fellowship dahil yun ang family mo, yung local church. Hindi pwedeng mawalay ka sa church kasi walang mangangalaga. Ang trabaho po ng iglesia ay pangalagaan ang mananampalataya para lumago. Ito ay sa pamamagitan ng pagtuturo, pagmamahal at mga panalangin. Now, ano po ang sabi ng Panginoong Hesus sa Mateo 28:20? Ang sabi, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. So may inuutosan talaga ang Panginoon na ang sabi, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Yung mga baby Christian tinuturuan, nasa ilalim po yan ng pangangalaga ng iglesia, kaya natututo sila. Para mag-guide, maturuan at maayos ang buhay Kristiyano, ang iglesia po ay may mga tagapagturo para maihanda sa gawaing paglilingkod at hanggang sa marami ang lumago. Hindi pwedeng i-deny mo, hindi pwedeng takasan, hindi pwedeng iwasan yung church, mga kapatid, dahil disenyo talaga ng Panginoon yan. Naglagay pa nga siya ng mga tagapagturo kasi yung church ay ating mother para maalagaan po tayo para sa ating paglago. Ano ang sabi sa Efeso 4:11 at 13?
At binigyan niya ang ilan ng kaloob upang maging mga apostol. Ang iba na may mga propeta, ang iba'y ebanghelista, at ang iba'y pastor at guro. Ginawa niya ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng mga banal para sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, ang iglesia. Take note, nabanggit po dyan yung iglesia. Para daw sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, ang iglesia. So naglagay siya ng mga tagapagturo, mga lingkod upang maihanda sa gawaing paglilingkod ang lahat ng iglesia, lahat ng mga miyembro. At ano pa ang sabi sa verse 13, hanggang makamtan natin ang iisang pananampalataya. Papunta na po ito sa paglago, sa growth. Hanggang makamtan natin ang iisang pananampalataya at pagkakilala sa anak ng Diyos at maging ganap ang ating pagkatao ayon sa pagiging ganap ni Kristo. Kaya lalalim yung ating pagkakilala sa Panginoon basta tayo po ay nasa pangangalaga at nagpapaalaga sa iglesia. Pangatlo po na dapat nating maunawaan, dapat kang mag-participate sa pangangalaga sa iyo para mabilis kang lumago. Pag ayaw mong magpailalim sa pagtuturo ng iglesia, hindi tayo lalago. At akala mo lang lumalago, pero ang katotohanan, stagnant ka na. Di ba? So ang mga unang Kristiyano sa Biblia, mabilis po yung kanilang paglago dahil sa pagpapailalim nila sa pagtuturo. May participation talaga sila. Ano ang sabi sa Gawa 2:42? Nanatili sila sa itinuro ng mga apostol. So, take note, ang sabi nanatili, hindi po umalis, hindi po umiwas, kundi nanatili sila. Participation yan. Nanatili sila sa itinuro ng mga apostol, sa pagsasama-sama bilang magkakapatid, sa pagpira-piraso ng tinapay at sa pananalangin. Pang-apat po na dapat nating maunawaan sa Christian growth, dapat alam mo rin yung mga paraan kung paano lumago at lumalim sa Panginoon. Hindi pwedeng wala tayong idea na nagbabasa tayo ng Bible, nag-worship tayo, lagi tayong pumupunta sa church, pero hindi natin alam yung mga paraan ng paglago. Dapat inaalam po natin yan. So, narito yung mga paraan kung paano lumago sa Panginoon. Ang una, kilalanin si Jesus ng personal. Di ba? Kailangan magtuklas pa. Number 2, manalangin araw-araw. I-habit po yung prayer, mga kapatid. At pangatlo, basahin at pag-aralan ang salita ng Diyos, yung Biblia. Yan po yung spiritual milk, spiritual food natin. So kinakailangan nagbabasa po tayo kasi ang pagkain ng mga Kristiyano ay yung salita ng Diyos, yung spiritual na pagkain yan. So kailangan pag-aralan lagi. Number 4, magsamba at makiisa sa iglesia. Yun po ang sinasabi ko na dapat may participation, nagpapailalim tayo sa ating mother.
Ang ating tagapag-alaga sa atin. Ang iglesia po yan. At panglima, mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Paano tayo lalago kung tayo ay lumalabag sa Diyos? Di ba? Ang paglago ay yung sumusunod tayo sa kalooban ng Panginoon. And number 6, maglingkod at magmahal sa kapwa. Kasi utos ng Panginoon yan. And number 7, magtiwala sa Diyos sa lahat ng bagay. Di ba? Bilang mga anak ni Lord, wala tayong ibang pinagtitiwalaan kundi ang ating Panginoon. So, mabilis po ang ating paglago pag ganyan. Number 5 na dapat nating maunawaan tungkol sa Christian growth, kung lumago na, tuloy-tuloy ito hanggang sa pagbabalik ni Jesus. Hindi pwedeng itigil, mga kapatid. Dapat araw-araw, sa bawat oras at sa bawat panahon, hindi po itinitigil yung paglago. At yan naman po ay sinabi ng Biblia. Sabi sa ikalawang Pedro 3:18, magpatuloy kayong lumago sa kagandahang loob at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesus Kristo. Sa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Napansin ba ninyo ang talata na ang sabi, magpatuloy kayong lumago? Hindi pala ititigil. Kasi pag itinigil mo yan, lumago ka na sana, kaso lang itinigil mo. So, ibig sabihin, hanggang sa mawala ka, paatras ka. Sa halip na lumago, lumabo. Dapat hindi lumabo, dapat patuloy na lumago. Ang instruction ng Bible, napakaganda. Ang sabi, magpatuloy kayong lumago sa kagandahang loob at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesus Kristo. Dito naman, sa Colosas 2:7, ang sabi naman dito, magpakatatag kayo at patuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Kaya number 1 dyan, yung pagpapakatatag. So, pag sinabing magpakatatag, yan po ay isang susi para magpatuloy sa paglago sa Panginoon. Pero kung hindi na tayo nagiging matatag, hindi na tayo naging matibay, kaya nga ang instruction dito, magpakatatag, at mayroon ding mababasa dito, magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa inyo. Huwag umalis sa pananampalatayang itinuro. Hindi kung saan-saan ka lang mamumulot ng pananampalatayang hindi biblical. Kaya hindi tayo lalago niyan sa paglilingkod at mawawala tayo sa pagpapatuloy sa paglilingkod, sa paglago. Kaya ang sabi ng instruction ng Bible, magpakatatag kayo at patuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. So para po sa ating conclusion ngayon, ang paglago sa Panginoon ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging tapat na proseso ng pagbabago araw-araw. Huwag kang mawala ng pag-asa kung minsan ay nadadapa ka. Ang mahalaga ay bumangon at patuloy na lumapit sa Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.